Yo, what's up? Punta na tayo ngayon sa gym. Subukan natin ang ating GoPro Hero twelve with F X FREEDCOM. So, first time natin gagamit na to. Titingnan natin kung gaano ba kaganda yung quality. Lalong-lalo na nung bagong-bagong, ah, model ng GoPro, which is the GoPro Hero twelve. So, na-set up, na-set ko yata siya ng four K. By the way, itong GoPro is pwedeng four K, pwedeng five K, pwedeng ten eighty. <laughs> Yung resolution ng video niya. So, dito ang ginamit natin is four K. Katamtaman lang. Pag five K kasi masyadong malakas sa, ah, mataas ang resolution, so malakas sa battery. Yung ten eighty is maliit naman yung reso. Pag nag-upload tayo sa Facebook, ah, pababa yung resolution, so pwedeng, ah, malaki tendency na lumabo. Okay, so ngayon, punta tayo sa gym, kung saan tayo nag-gym talaga dito sa Koronadal. Sa FitX. Uy, muntik na ako dun ah. And then mic test, mic test, check mic test. Tingnan natin kung itong mic eh, ah, mawi-wind noise niya ba? Wind noise reduction. Sabi dun kasi sa uh, napanood ko sa YouTube, ang mic daw ng FREEDCOM, which is the F X model, ay naka noise ano na reduction. So kahit magtakbo tayo ng one hundred kilometers per hour, hindi na siya, oh, I mean, hindi na puputol-putol yung boses. Okay. So tatry tayo. twenty, thirty-six, thirty-nine, forty, forty-eight, fifty, sixty-seven kilometers per hour. Okay, seventy. Ito kung hindi to with noise, uh, reducer yung mic, o reduction, walang with noise reduction yung mic. Pag ganito kabilis, pangit na yung tunog na to sa vlogging. So, titingnan natin. Oh, seventy-four, seventy-five.
Para paghahanda natin sa oops, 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 okay. Paghahanda natin sa twenty-six sa rides ng A D V one sixty. Sasama tayo sa tropa natin. Although N MAX tayo, mababait naman and friendly, and friendly rin naman tayo. So sama tayo sa kanila. Hindi ko alam kung exclusive, pero makikijoin lang ako saglit para makarides man lang. Hindi na ako nakaka-rides eh. Okay. Sana okay. First time natin gagamit na ito. And yung quality ng GoPro sa gabi kapag ganito kadilim, makikita natin kung maganda ba. Hindi ko alam kung naka-vertical ba. Ay, parang hindi naman. <clears throat> Kaya yun, tulin na. Okay. Uh, okay, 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 okay. Okay, andito na tayo sa FitX. Nagbigyan tayo ni Kuya. FitX.
Oops. Oops. Welcome back. Yeah. Hmm, so titingnan natin, sana maging okay yung ating, uh, naging, naging vlog. Naka six minutes tayo. So check natin. Let's go!